Ito mga kachoyens, maglilinis tayo ng butterfly dahil masyadong mababa yung kanyang idle R P M. Ang gagawin natin dito ay tatanggalin natin itong air duct na hindi matatanggal ang kanyang sakit sa map sensor tsaka sa forge para hindi na magre-reset yung E C U. Kanyang hose sa vacuum. Ito, nakasuksok. Yan. Oh.
Uli, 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 uli ba, uli ba?
Ingatan nyo lang na hindi ma ano yung sakit. Tsaka yung kasi nagbe-brittle din yung wire eh. Tsaka yung sakit. Pag brittle, madali lang masira, madaling, madaling mabiak. Tsaka ito yung kanyang breather. Tatanggalin din natin yan. Yan. Ito yung kanyang clamp screw. Dalawa. Luluwagan yan. Yan. Lagay mo natin dyan. Ito yung kanyang ito yung kanyang throttle body. Ito, ito yung kanyang electronics. Saka ito yung kanyang throttle. Yan. Ang tanong dyan kung paano mag-o-open na hindi siya umaandar. Full switch on natin yung kanyang ignition switch at aapakan lang yung accelerator. Full na apak, hindi bibitawan. Kasi pag binitawan mo, magko-close yan. Tuloy-tuloy lang apak, mag-open yan. Diyan, saka tayo maglilinis. Ito, kikita nyo to, kung ito mapapansin nyo. Dapat ito, maka-adjust tayo nito. Pero hindi kailangang mag-adjust dito. Tingnan nyo, nakasel dyan. Sa kanyang idle R P M din yan. Babas, kailangan nyo munang basagin yan kung hindi na talaga maka, madalang mag-adjust dito, pupwede dito. Pero hanggat maaari, madala pa dito pag ma malinis, wag lang munang babasagin yan.
Hindi nyo muna gagalawin yan. Dito lang. Para naman maingatan yung kanyang throttle body. Kasi may mechanism, electronic mechanism yan dito sa loob. Dalawang switch on yan. Yung tinatawag natin na accessories. At saka yung yan, accessories. Saka yung full on talaga niya. Pangatlong ikot niyan, i-start na yan. Kasi yung pang, pangatlo na ikot, papunta ng starter ang kuryente niyan. Switch on na siya sa starter. Ngayon, para safety, aapakan muna natin yung clutch. Yan. Check natin yung kanyang shift lever. Nasa neutral position. Handbrake for safety. Saka switch accessories. Ano mo? Nag-iilaw. Full accessories. Kita mo, umiilaw na yung dashboard. Yan, gumagalaw na yung wiper. Yan. Pero pag inikot mo pang kaisa yan, mag umaandar na yan. I-start na siya. Kaya hanggang dyan lang. Release mo yung clutch. Aapakan mo yung accelerator. Ayan. Apak sa accelerator. Tingnan mo doon. Uh, titingnan natin yung throttle kung nag-open ba. Nag-open siya.
Oo.
Bibitawan ko ngayon yung accelerator. Bibitawan ko. Ayan. Mag-close. Apakan ko ulit. Nag-open.
Unsa man si L C?
Mo yung accelerator. Yan, nag-open. Yan, nag-open yan. Saka natin linis ng malinis na basahan. Ganyan lang ha.
Naman ay budget si Madeline kay close na na sila. Nya kato sang nagpadala si si Silay ni Auring. Padala nagpackage si Silay ni Auring.
Ang dumi.
Oh. Hinatag na ni Kuan oy.
Ayan, malinis na. Ganyan lang. Ganyan lang kadali mga katsoyens. Yan. Okay, bitaw na po. Ayan po. Itong hose na to, kasi ito connection to sa tinatawag na positive crankcase ventilator or P C V. Dito yan. Malinis na. Babalik na natin.
May guide.
Ipunta natin.
Kay ah, ako ang kuan, ako ang S S O sa kay December niya ako ang diha lang ko ni Uncle kay ang ako ang S S O kay January eight man.
Babalik lang natin. Yan, tapos na po.
Ang pagkasal namo kay December.
Abot pa, abot pa. Hintayin mo lang na talagang tumama na siya sa tamang R P M niya. Pag hindi naka-on yung aircon, mostly ang normal na idle R P M niyan ay mga six hundred to seven hundred. Pag ganyan, mga nine hundred, eight hundred. Yan, maganda na yan. Yan, tatry natin i-on yung aircon. Dito, set natin yung thermostat. On natin yung aircon. Yan. Mataas. Pag pinapatay, Ayan, pag bumaba, bumabalik sa ibaba, okay. seven hundred. Ah. Oh, seven hundred seven point five. Ayan, okay na yan. Magandang R P M na yan. Masyado kasi mababa yung kanyang R P M. Yan, hindi pa tayo naka-aircon. Hindi lang muna tayo mag-aircon para matry natin yung ano niya. Yung hatak pagka naka-engage tayo ng primera. Bibitawan natin yung clutch na hindi aapakan yung accelerator, ganyan. Hmm. Hindi na siya mamamatay. Pag masyado mababa, mamamatay yan. Yan. Yep. Ayan. Naka-on na yung aircon. Try din natin na bibitawan yung accelerator, hindi siya mamamatay. Ah, hindi na. Yan. Okay na. Maganda pag nalinisan yung throttle niya, yung tinatawag na kadalasan na ibang mekaniko ay butterfly. Yun po.